So yan mga idol, medyo ayusin lang natin yung ating connection ng ating linya mga idol. Medyo nagsalabat-salabat ng ating wirings mga idol, no? Alam natin na sakit sa mata to sa mga legit na <laughs> electrician, ano? Yan, ito yung dalawang breaker natin mga idol at dalawang submeter ano, sa ating dalawang pinto. So yan mga idol, nakikonnect lang tayo sa kapitbahay. So ngayon ay ilipat na natin sa ating main breaker dahil nalagyan na tayo ng sariling connection galing sa poste mga idol. Yan, pwede na natin ikat ang ating lumang linya o supply mga idol na galing kapitbahay para maayos natin yung naka-expose na wirings na sakit sa mata ng mga legit electrician. Ayan. <laughs> So kita niyo mga idol, may dalawang breaker ang ating kanya-kanyang submeter sa dalawang pinto nating bahay, ano. So dalawang kwarto yan mga idol. So yan mga idol, para mailipat na natin to sa main breaker natin mga idol kasi may supply na po yan na galing poste. Disclaimer lang mga idol ha, ito'y tsambang kaalaman lang. Ito, basic tips mga idol ha. Pag nag-cut ka ng may kuryente ang wire idol ay isa-isa lang idol ha. Huwag nyo nga pagsabayin yung dalawang wire na pag-cut, talagang sasabog kayo niyan idol. Yan, lagyan na natin ng conduit na metal flexible hose na 1/2 idol kasi yan yung available natin ano. Yung iba ay yung plastic ang ginagamit na flexible hose. Yung tayo naman ay ito yung ginamit natin dahil yun din yung existing na nakalagay dito na naka-expose idol ano. So para medyo gumanda naman ng konti. Nagkabit ako ng submeter idol ay ginagamitan natin ng 30 amperes na breaker. Ayan. So bawat submeter idol dapat na may breaker po tayong kinakabit ha. So ang pagkabit ng linya ng submeter idol ay dapat yung load side mga idol ay nasa kanan ano. Pero yung galing source mo idol, yung galing sa poste o galing sa main breaker mo ay nasa left side. So yun lang naman ang mga pinaka basic na dapat malaman natin idol. So ayun idol, nakabit na natin at naibalik na natin, ay naitap na natin doon sa ating breaker sa panel board natin idol. So try natin idol, buksan natin kung okay ba ang ating trabaho o okay ba ang ating tsambang kaalaman. Yan, una natin ating breaker idol, yan, para makita natin kung hindi ba sasabog ang ating ginawa. <laughs> So yan idol, yan, una natin at check natin kung bubuksan natin ang ating ilaw. Yun, nagkaroon ng ilaw idol, so ibig sabihin okay okay ang ating ginawa idol.
At ayan idol, nalagyan na natin ng flexible hose, yung metal conduit idol, no? Yung lahat na naka-expose kanina mga wirings. Yan. So, ang problema idol, wala tayong clamp. Kaya to follow na lang yung clamp idol. Ayan. So, maraming salamat idol. Sana nagustuhan niyo itong maiksing tsambang kaalaman idol. So, maraming salamat at sana pa-subscribe naman dyan mga idol.